Ano ko lang, park ko lang. Okay ka lang, kuya? Ang pangalan mo, kuya?
Alvin po.
Kuya Alvin, ilang taon ka na?
fourteen po.
fourteen. Ano yung tinitinda mo?
Puto po.
Puto. Ba't ka, ano? Ba't ka nagbebenta niyan?
Tutulong lang po sa nanay ko po.
Saan? Um, ba't nasaan ang mama mo?
Nagtitinda rin po.
Okay. Ano natin, park lang natin, ha? Hanap tayo magpa-parking. Saan ang bahay niyo?
Doon po sa quarry.
Papasok doon?
Opo.
Okay, sige. Gaano kalayo yung bahay niyo doon?
Malapit lang po doon yung doon po sa ano, sa Virgo Street.
Virgo Street.
Opo.
Mga gaano kalayo yung linalakad mo? May ten minutes, thirty minutes?
ten minutes po.
ten minutes lang.
Opo.
O sige, balik tayo. Ano yung paninda mo, kuya?
Puto po.
Puto. Tamang-tama, hindi pa kami nagmerienda eh. Ba't ka sumakay? Hindi ka ba natatakot? Ah, kuya? Wait lang. Dito banda. Hindi ka ba natatakot sumakay ka? Baka ibenta ka namin. Ah, ano lang. Gusto ko lang medyo malilim, kuya, no? Ah, ano lang tayo. Um, mm,
Yeah.
kuya. Ang pangalan mo, kuya, ulit?
Alvin po.
Kuya Alvin. Anong pakiramdam mo ngayon? Hindi ka nakita bababa. Magkano isa niya, Kuya Alvin?
ten isa po.
Then, isa, pwedeng ano, pabili ako. Bigyan mo kami ng tigisa, ano?
Ayaw din.
Ah, ito pala pwede dito. Magbaling tayo.
Ito po ang isa po.
Nakakatuwa si Kuya Alvin. Tumutulong sa ano niya.
Sa magulang niya. Okay. Sampu isa nito. Tikman muna natin. Pati tikman natin yung, ito yung kanyang binibenta. Hmm. Sino may gawa nito, Kuya Alvin?
Mama.
Hmm. Gawa pala ng mama niya to. So meron kayong ano, tindahan. Hmm. Ba't parang kang ano, pinagpapawisan? Natatakot ka ba?
Hindi po. Hindi po.
Hmm.
<laughs>
Kala ko natatakot ka. Ilan kayo magkakapatid, Kuya Alvin?
Marami po kami.
Ilan?
Sampu.
Sampu!
Oo.
So,
Yung iba po wala po doon.
nasaan sila?
Umalis na po eh.
Baka nag-asawa na.
Hmm.
<laughs>
Ano ibig sabihin ng T B S N?
Wala po.
Hmm?
Ganggang lang po ko.
Ha?
Ganggang lang po.
Gang. Nagagang ka pala.
Hindi po. Wala pa po ako. Sasali pa lang po.
Ah, gusto mo maggang.
Hindi po.
Hmm.
Binabawalan po ako ni mama.
Si Papa mo nasan?
Nasa bahay po.
Anong trabaho?
Nagta- nagtatrabaho, nag gumagawa po nito.
Hmm. So pinagtutulungan ng mama at papa mo. Hmm, galing ah. Okay. Ilan lahat dyan?
Hindi ko po alam eh.
Tapos sampung piso isa. Masarap pa. Nakakailan kang ano, nakaka nakakamagkano ka ng benta, Kuya Alvin?
Wala pa po.
Hmm. Binamano pala to.
Opo.
Tapos, pinakay ka pa namin. Paano yan?
Kalalabas lang pala niya.
Sampu pala kayo, eh, no?
Opo.
Um, pangilan ka?
Pang-anim po.
Anim. Yung panganay niya, nasan?
Nasa ibang lugar na po eh.
Kabisado mo lahat ng mga pangalan ng mga kapatid mo, Kuya Alvin?
Hindi po eh. Yung iba lang po.
Na- naalala ko tuloy yung pangalan. Naalala ko tuloy yung Alvin the Box natin kaTechRam. Kuya Bin! Yan, shoutout sa'yo, Kuya Bin. Kapangalan mo pa tong ano natin. Batang nadaanan no namin. Nadaanan no namin si Kuya Alvin dito kaTechRam. Kuya Alvin, ba't kailangan mong tumulong kay Mama?
Wala lang po.
Hmm?
Gusto ko lang po. Eh, nahirapan po yung nanay ko.
Hmm. Hmm. Si Papa mo pala tsaka Mama mo pinagtutulungan to. Nakakailan silang gawang ganito sa
Ma- marami po. Nakaka two hundred.
two hundred pieces.
Oh.
two hundred times ten.
two thousand.
two thousand. Magkano sa tingin mo kinikita ng mama mo?
Minsan po, ano, mga one, one nine, ganun po. Kasi minsan po hindi po nauubos eh.
One. Hmm. Paano pag hindi naubos?
Ano po, papautang na lang po.
Hmm. Ito siya kaTechRam. Ito, ano tong nasa gitna?
Ano po, buko rin po yan.
Hmm. Tapos titimplahan ng asukal.
Opo.
Ah. Kumusta yung buhay niyo, Kuya Alvin?
Mabuti naman po.
Okay naman.
Opo.
Hmm. Ah, okay lang makausap si mama at papa mo?
Wala po dyan si Papa eh.
Hmm. Nasaan?
Sa bahay po yata. Opo.
Ah, okay lang umuwi muna tayo.
Si Mama po, nandun po.
Nasaan?
Nandun po sa school.
Ah, nasa school.
Benta. Opo.
Nagbebenta din siya ng ganyan.
Iba po yung binibenta niya. Ito po yung akin.
Ano yung kay mama mo?
Yung pang-graduation.
Ah, graduation ngayon.
Opo.
Ang galing yun ah. Talagang nagtutulungan kayo. Sige lang. Ah, okay lang. Punta na tayo kay mama mo.
Sige.
Magkano lahat yan yung paninda mo?
Si Mama po nakakabilang na ito eh. Bilang niya po ito.
Um, hindi mo alam yung bilang niyan, kuya. Eh baka malugi ka. Ilang piraso yan, hindi mo alam.
Bibigay na lang po sa akin ni Mama eh. Tapos binibilang niya.
Ah, kung tama yung ano mo.
Opo.
Ah, okay. Kahapon, nakailang benta ka?
Kahapon po, kukunti lang po. May natira po eh.
Hmm.
Marami.
Ah, madami. Eh baka hindi ka marunong mag, ano, magbenta. Try mo nga kung ano, kumbinsihin mo ako. Kung mabibentahan mo ako, Kuya Alvin.
Ya, puto po.
Puto. Anong puto yan?
Putong kamuting kahoy.
Masarap ba yan?
Opo.
Hmm, magkano isa niyan?
Ang po isa po.
Sampu isa. Kamahal naman. Ba't doon may tigpipiso? Anong, ano ba yan? May ginto ba yung loob niyan?
Wala po.
Ba't mahal?
Mahal po yung kamote.
Hmm. Okay. Um, parang mahal eh. Doon merong piso, dalawang piso eh. Parang mahal eh, Kuya Alvin. Hmm, paano mo ako kumbinsihin? Kasi puro ako mahal eh.
Pwede naman po bawasan.
Hmm. O, magkano ibabawas babawas mo, Kuya Alvin?
Tres po.
Tres!
Hmm.
Ah, ah ibabawas mo tres, seven na lang.
Siyete na lang po.
Okay. O, sige. Um, patry nga. So, pwede pala. Babawasan mo.
Saan yung school? Oh.
Ba't di ka ba natakot? Ba't ka sumakay sa sasakyan namin? Anong pakiramdam mo nung lumalayo tayo, Kuya? Yung totoo lang.
Kinakabahan po konti.
Kinakabahan ka.
Opo.
Kasi ba't ang layo ng binalingan natin, ano?
Opo. Alam ko naman po dun.
Ayaw kong sayangin yung pagkakataon na nadaanan ko si Kuya kahit ano. Sabi ko, papasukan na Kuya, huwag si bata. Ayun, kaya pasensya ka na kung parang medyo ano yung pagpa, yung ano, kanina na.
Opo.
Kasi ang hirap ano dito, kaTechRam, papakita namin, paano namin siya yun, ano.
Diyan po, papasok.
Dito yun, di ba?
Opo.
Nandun siya sa harapan po ng massage. Yun, di ba? Doon ba?
Opo, opo.
Oo. Pwede ba pumasok dito, Pogi?
Opo, pwede po yan. Marami pong pumapasok diyan, truck.
Ah, okay. Pero ang daming sumayad. Nako, mahirap dito.
Hindi malayo sir.
Tatama tayo, ha?
Malayo dito. Sige. Sige, diretso.
Diyan lang po.
Saan?
Diyan po. Diretso po, konti.
Diretso, konti.
Konti na lang po.
Saan si mama mo?
Ayun po, oh, nakaupo.
Ah, oo nga.
Dito.
Okay, naano naman ako kay mama mo. Parang naano ako dun sa pagkakaupo ni nanay. Nakaano dito, nakaharang, Kuya August. Inano muna natin dito. Ano yung pakiramdam, Kuya Alvin, yung mama mo nakikita mong ah, gaya nun yung upo niyo, hindi maganda yung ano niyo, yung pagkakaupo niyo dun.
Eh.
Nakakaawa po.
Naawa ka.
Opo.
Sige.
Makikipark muna tayo dito siguro. Nakakaramdam ka ba minsan ng nahiya ka sa mga kagaya mong bata?
Opo.
Hmm? Paano mo ina-handle yung ganun? Kunwari, may nakasalubong ka, classmate mo, tapos nagbebenta kang ganyan.
Minsan po, ano, nagtatago na lang po.
Hmm. Um, mauna ka, lalampas ka doon. Titignan ko lang ang mama mo, no? Bibili ako sa kanya.
Pag di dumating, iuwi ko na to. Pag hindi dumating, iuwi ko na to.
Napansin niyo ho ba yung anak ko? Pumasok na.
Hindi po, hindi ko po kilala yung anak ni boss eh.
Ah.
Sita na
Magkano po isa niyan?
fifty po.
Ah. Okay. <coughs> Sorry po.
Anak niyo po yung nakadress ng dilaw?
Hindi po.
Ay, ano, medyo brown?
Lalaki po. Lalaki po.
Ah. Ay, nahulog. Wala, inalok-alok ko nga dito eh. Hanggang alok-alok lang.
Sir, puto, sir.
Ay, sige po. Magkano po ba dyan, Nay?
twenty-five po, tatlo.
twenty-five na lang po, para lang mabawasan. Dami pa kasi, oh.
Ang mahal ho pala.
Sampu isa, pag isa lang.
Sampu po isa. Pwede na yun sa, ano, tatlo yung chick ko.
Hmm.
Halika, may pinabibigay si Aya!
Eh, kung may anak kayong gagraduate, ito.
Wala naman pasok eh.
Wala pa ho siya eh.
Ah, wala pa. Bili ka niyan na niyan, sir.
Magkano?
Pinabibigay ni Aya.
twenty-five po.
twenty-five, twenty-five.
Ayaw nga daw.
Mamaya pagdating ng anak ko.
Pin- pinipilit ko nga isara eh. Sabi nung gwardiya, huwag na raw isara kasi baka daw lalong masira.
Hindi naman sa may tricycle, ano, ayan, oh.
Dalawa po pala binibenta niyo eh, no?
Kailangan po, panggatas din yan.
Katatalikod lang.
Ah.
Kapapasok lang doon.
Panggatas din yan.
Ah, parehas po pala kayong binibenta, no?
Opo, anak ko po yan.
Garland kumaga.
Ah. Tinutulungan ho kayo ng anak niya, no?
Opo, kailangan eh. Eh kasi, onse yan sila eh. Kaya ano, onse yan sila.
Ha? Ang dami naman yung palang anak, Nay.
Kaya kailangan nilang tumulong sa ayaw at sa gusto. <laughs>
Ah, pangalan niyo, Nay?
twenty-two. Na, ay, pangalan ko, Nerissa po.
Hindi po, pangalan po niyo. Si Nanay Nerissa. Ang bait po nung anak niyo, tumutulong.
Nerissa. Pag wala pong pasok, pinapaano ko siya, eh wala. Hindi naman siya kasali sa mga honor.
Ah,
So, tinda na lang siya.
ah pagka honor siya, dapat special. <laughs>
<laughs> Eh, sasabit ko na ito lahat sa kanya.
Ah.
Eh,
Sabi ko sa'yo,
Ano po pangalan ng anak nyo?
si Alvin po.
Ah, Kuya Alvin. Ilan taon ka na, Kuya Alvin? Mm. Huwag niyo sabihin anak niyo to.
Hindi po pamangkin ko, anak naman niya.
anak ko po.
Kapatid ko po siya.
Ah. Nakabenta ka na, Kuya Alvin?
Konti. Marami pa eh. Ilan pa yan?
Mm.
ten, twenty, thirty, eighty pa yan.
Ah. Kahapon no, nakamagkano ba siya?
Kahapon, hindi po siya yung kasama ko eh, yung asawa ko. Kasi may pasok po sila.
Ah. Oo.
Kaso,
Bili na po kayo, ate. Ay, mura lang po. twenty-five lang. Ate.
bili na!
Ah. Ayaw ko kayong... Pagka mahirap bentahan, anong ginagawa niyo? Bibigay niyo na lang.
Pagka po, ano na, siyempre, kaysa po mapanis, inaano na. Kaya lang kasi, ngayon, ngayon hinahabol namin yung remit niyan, di bali ng limang piso lang sa amin, basta maka, wala kasing sa uli yan eh.
Kasi pag inangkat na po yan, di na maibabalik.
Akala ko gawa niyo.
Hindi po ako makagawa ngayon kasi wala po kami sariling puhunan.
Inaangkat lang po.
Ah.
Kung meron po kami sariling puhunan, pwede.
Ah, okay.
Dati gumagawa naman talaga kami yan. Kaso wala po ngayon. Kasi ano, sunod-sunod yung ano, nanganak ako, namatay yung apo ko.
Um. Nay, ano lang ah. Ah, hinihintay ko lang yung anak ko. May, actually may camera kami doon. Hinihintay lang namin yung, so surprise namin yung anak ko.
Ah, ganun ba?
Mm.
Eh, surprise niyo pala, itabi ko na lang muna to.
Eh, at, ah,
Mga pulo. Saan kang ano? Saan kang road? Dito na lang. Dito sa likod.
okay lang po hanggat wala po yung hinihintay namin. Kausapin ko lang ko kayo para marinig po yung boses niyo.
Oh. Ay, <laughs>
Ah, nasa po yung asawa niyo ngayon?
siya po yung bantay sa baby namin ngayon eh. Na, kanina po, siya po yung, po, ano, yung kasama ko magtinda.
Ah.
Sa ano. Doon po siya nagtinda sa sports complex eh.
Hmm.
Kaso ano, walang event. Eh doon sana kami kumikita, ubos sana to kung may event sana.
Ah. Ah.
Hinuhuli kasi pag doon nagbibenta eh.
Oy, hinuhuli naman.
Hmm. Yung anak po niyo, nadaanan namin doon. Eh, ang totoo lang, nakamusta ko na ho siya. Hmm.
Mm-hmm.
Natutuwa lang po ako sa mga batang tumutulong sa mga magulang.
Yung mga kuya po kasi niya, tsaka yung ate niya, ano po, maaga din po kasing nag-asawa, kaya sila po yung natira sa akin.
Ah.
Kaya,
Kuya Gus, dito, malayo ka masyado. Hmm.
so, yan po yung ano, yung mga anak ko, yan sila. Tapos meron pa pong twelve years old na nagtitinda din, andun po sa ano.
Ah.
Ang galing lang eh, no? Sabi ko nga kung tulong-tulong yung problema, gagaan.
Oo nga po eh. Eh, nakakaraos na. Yung pang-araw-araw lang namin, kaya naman sana. Kaya lang, wag lang kami mapapanisan ng paninda kasi naabunuhan namin to eh.
Yeah. Mm.
Eh, kagaya niyan, marami pa. Kaya pinipilit namin halos eh, ano na namin sa tao.
Mm. Anong oras po matatapos yung graduation?
Mamaya-maya lang po yan. Sinusoli na lang daw nila yung mga libro nila eh. Tsaka ano.
Ah.
Eh, kaninang umaga nagtinda kami. Eh, yung kumita naman ako pambiling ulam, umuwi ako kanina. Binili ko po ng ano.
Ah.
Tapos yung kita naman ng asawa ko dito sa counting na benta, yun po yung binili ng gatas.
Yeah.
Eh, para naman ano, total kilala niya yung mga kaklase niya dito. So, yun yun na pag...
Ah, paano po nangyari na umabot to sila sa eleven yung anak niyo, Nay?
May una pa akong asawa pero may bisyo po kasi.
Ah.
Tapos yung pangalawa, drug lord naman po yun. Hindi ko na pa alam kung nasa na. Hindi ko po alam na ganun yung hanap buhay nila kasi mapera eh.
Ibig sabihin, pangilan po yung asawa niyo ngayon?
Pangatlo po.
Sa tingin niyo, may pang-apat?
Hindi na po, ayaw ko na.
Ah.
Kung dadami man po yung anak ko, okay na po yung pangatlong asawa.
Ah, sigurado po kayong wala ng pang-apat?
Wala na po. Sa itsura ko, wala na pong magtsatsaga. Tsaka, hindi ko na po hangarin yun.
Ah.
Yung ano na lang, yung...
Sa, ti- sa tingin niyo, for life na po yung forever na po yung ngayon?
Opo, kasi nakilala ko siya na binata naman siya. Tsaka okay naman po yung ano namin, pamumuhay ngayon.
Ah.
Tiyaga-tiyaga lang. Bali sila po yung mga katuwang ko pagka po yung palitan. Kung halimbawa po araw-araw kaming nagtitinda, yung asawa ko nag-iikot, yung kami naman nagbibenta ng tubig sa kalsada, ganun.
Mm.
Ito sila, pag hindi nga po pumasok.
Kadalasan po kasi hinuhuli kami sa sports complex eh. Kapag
Ah.
Bali kami po magkakapatid, siya, anim din anak niya. Ako nga lang pinakamarami sa amin, onse.
Uh, kumusta po yung buhay niyo, Nay? Kwento niyo nga ho sa amin.
Mahirap po kasi ano, yung mga daing nila, yung gustong kainin, hindi naman po maibigay lahat.
Mm, kaya...
Tapos, kagaya po sa damit, pag meron silang Christmas party, eh, gusto nila ng bago, hindi naman namin ma-, ano.
Mm.
Hindi naman din namin ginusto na, eh hindi ko rin ginusto na dumami ng ganon. Kaya lang, bata pa ako noon, eh, lagi naman akong binubugbog, binubugbog pag hindi naman ako magpapaano sa asawa ko.
Um, eh, merong ano, Nay? Meron pong pa, paturo ko, kaya ano?
Hindi, ayaw po nila nun. Binubugbog ako pag gumagamit nun kasi daw ano, syempre naman may bisyo nga po, tamang hinala, gano'n.
ano yan ba yan?
Ah.
Kaya, ano, Eto na lang.
Boy Scout.
Okay na lang yan na dumami kaysa naman ipalaglag mo.
Hmm.
Inano ko na lang na mabuhay silang lahat. Kahit mahirap.
Ah.
Kasi, ano, yung nandyan na yan eh. Hindi naman din isang ama yan. Tatlo sila.
Ah.
So, yung habol lang, habol lang, habol. Kala ko titino, hindi naman pala. So,
Habol ng habol, sino po?
yung, yung asawa ko maghabol lang.
Ah, kasi iniwan nyo na, habol ng habol, kakadahabol.
Sasabi, magbabago na, aanak ulit.
Hindi po, ano, pag iniwan po siya, hahabulin niya.
Ah.
Ganun po.
Tapos nabuntis, paglabas, siyempre sexy na naman, hahabol na naman po, ganon.
Mm. Eh, basta po ang inano ko na lang, kung ano man yung hirap namin ngayon na marami man kami, okay lang kahit tuyo, lugaw, basta ano, makaraos lang.
Hmm. Ah.
Kasi nandyan na yan eh. Ito lang ang problema namin, araw-araw yung kukuha ng paninda, tapos ano.
Kala ko ba naligo ka?
Kasi, eto po, yeah, isa rin to sa anak ko, pangwalo yan.
Ah. Pangwalo. Diyos ko po, Mariose.
Sabi niya maliligo daw siya, magpapalit ng damit.
Pangalan mo, kuya? Arnel, ilan taon ka na? twelve.
Po.
Sadyang bansot lang talaga.
Ah. Saan ho kayo dito, Nay?
Diyan po sa, diyan po sa quarry, sa Virgo Street.
Diyan po sa Virgo Street po.
Gaano kalayo po dito?
Lampas lang po, ay lampas po ng konti dyan sa may simbahan, paangat.
Medyo po.
Mga ilang oras po lalakarin?
Saglit lang po, mga twenty minutes, gano'n.
Mga twenty minutes or twenty-five, ganun.
Ah, twenty minutes. So, kailangan nung mapaubos mo na yan.
Opo.
Eto po, okay lang to kasi hindi naman to nasisira.
Ito.
Tsaka marami pang darating na panahon na mag-graduate yung iba.
Ah.
Eh ito eh, kailangan nilang ano, kasi hindi, hindi na po yan maibabalik eh.
Eto,
Hmm. Magkano po isa niyan?
fifty po ang isa niyan.
fifty.
Kasi po ang katlan din po namin yan, thirty po. twenty po yun sa amin.
Ah. Okay.
Yung ate ko po yung gumagawa niyan. Bali,
Ah. Ilan po yung dala nyo?
bali ano po to, thirty piraso. At twenty-five na lang pala na yung binili namin kanina ng gatas, yun yung nairimit ko na sa ate ko yung lima.
Ah.
twenty-five piraso.
Okay. So, kailangan, kailangan talaga lumaban para ho sa mga anak niyo, no?
Opo, kasi ano eh.
Kahit panggatas lang, pang ulam-ulam, pambigas,
Mm.
Kasi po yung dalawang maliit ko, nagdidedi pa po yun, tsaka nagda-diaper. So, kailangan po namin araw-araw mga isang kilong bigas, kada saing, at tsaka ano, yung gatas diaper nila,
pang araw-araw.
Mm.
yun ang mairaos namin. Tapos syempre, yung, yung ibang kailangan namin eh, yeah, nagsisipag talaga kami para maanuhan yung ibang kailangan nila.
Damit ka nga.
Kagaya niyan, mga sabon, ano sa bahay,
Ang itsura ng damit mo.
Mm.
expenses. Tapos ayan po, nagtitinda rin po yun. Nag, nag-ano siya ng kuto.
Garland po, madam.
Ah. Turuan ko kayo magbenta.
Garland po, madam.
Madam, twenty-five lang. Ah, free na lang po, madam.
<laughs> Ano po to, ma'am? Puto balinghoy, ma'am.
Ah. Ayaw niya kahit free.
Minsan po mabili to, kaya lang mayroon kasing mga pakain kanina sa school.
Ah.
Kaya medyo ano, sumablay. Eh, hindi namin alam na walang event dun sa nilakuan ng asawa ko eh.
Hmm.
Na-cancel daw po.
Darling po.
Bili na po kayo.
Na-cancel yung ano doon, kaya ito. Tiyaga kami dito. Andito kasi yung tao, mga bata. Makaya naman sa siyete isa. Pwede na yan.
Yeah. Mm.
Mab- mabalik lang yung puhunan niya.
Yeah.
Balik hango lang.
Pero ano lang, malaking bagay yung naintindihan at naunawaan nila yung ganito.
Opo.
Yung pagtulong nila. Mm. Pe mm.
Bali, sila po ang gusto po nila, kahit hindi daw po sila makaano sa mga top o makasali sa mga ano. Okay lang kasi minsan uma-absent talaga sila para sumama sa akin magtinda.
Paano yan? Wala pa kayong benta. Anong kakainin nyo mamaya?
Wala pa nga eh.
Yan po, yung puto.
Nag, nag-ano po kami, madalas.
Ah, yung iba na is sumasayaw.
<laughs>
Para lalapitan ng mga ano.
Hindi ako.
Kadalasan po kasi pag hindi po mauubos, aabunuan po nila yan. So, yung mang mangyayari, ano po nila, yan na lang po kakainin nila.
Eh, sasayaw.
Yung dala po ni Kuya Alvin, magkano to?
Bali, ano pa po yan?
one, two,
Ay, ano na lang yan?
Yung isang linya po, magkano? Sampu isa eh.
Opo.
two, four, six, eight, nine. nine yung ano, ninety.
ninety, so nine hundred.